Meron ka rin bang hinangaan na artista na impress ka dahil hindi mo siya lubos na kakilala pero wow, ganito pala tong taong ito?
Coco is one man that I salute. I take off my hat.
Why?
Nakita mo ba yung Batang Quiapo sa Probinsyano? All of them are old people. Hindi man sinasabi ko old, no? Thespians, matatagal na artista, mga ganun. And they're all there. And Coco had been helping them a lot. At sa awa naman ng Panginoon, kumikita ng katakot-takot. Di ba sabi nila, kung hindi bago, kumikita. Kasi pag ganun ang palad mo, papasok ang grasya. Pag ganun ka, walang grasya, nadada ng grasya. And Coco is like that. It happened to me once when I needed a help from him for a friend whose husband was dying. And I don't know him. He knows me as a Celia Rodriguez. I know him as Coco. She was crying all over the phone. Sabi niya sa akin, "My husband is dying na." Lumabas naman siya sa Probinsyano. Sabi ko, "Isipin ko kung sino." So, tinawagan ko si Coco. I asked the help of Lorna Tolentino. In other words, binigay sa akin ng number. Ring nang ring, walang sumasagot. Tapos 11 o'clock nag-ring, "Tita, I'm so sorry, but I was in Batang Quiapo. I'm the director, I'm the actor. Sorry, tita, hindi ako nakasagot." Sabi ko, imagine asking for an apology, no? Sabi ko, "It's okay, it's okay, iho, I understand." Sabi, "Ano yun, tita? What can I do for you?" Sabi ko, "It's not me. Hindi kinuwento ko." Ganun, ganun. I don't want to mention names anymore, no? Sabi, "Oh, ask her to give me the number, the account number sa bangko, papadalhan ko ng pera." And he did. The following day, naroon sa bangko nung kaibigan ko. The husband was dying. The husband died. Pero tumulong si Coco ng katakot-takot. He doesn't even know me in person. Doon ako believe sa tao. And he is a young boy. He knows how to share. Kasi alam mo, life is sharing eh. Kung multimillionaire ka, pag hindi ka tumulong sa kapwa, basura ka sa akin. And this Coco is a young boy and I have heard so many stories about Coco helping other people. Kaya sabi ko sa kanya, sa sulat ko, sa text ko sa kanya, "Please take care of yourself. The industry needs you." Ginanon ko siya. Bilib ako sa bata yun. Sana tularan niyo si Coco Martin. Bihira ang ganon.
At hindi mo pa yung nakakatrabaho?
Hindi, I've never met him in person.
Talaga?
No, I've not. I know him as Coco, he knows me as Celia Rodriguez, pero parang the way he talks on the phone, "Ano magagawa ko sa'yo, tita, may problema ba? Anong problema?" Ganon, the way he talks. Mo, ang bait naman ng batang to. Sabi ko, sobra. Kaya ang text ko sa kanya, nakakaiyak. <laughs> And I meant it. Hindi ko akalain na may bata palang ganon. Kaya tignan mo ang grasya niya. Lahat na pinapasukan niyang trabaho, my God. Kasi ang Panginoon, He knows your heart eh.
Mahilig kang maging tulay.
Oo, pero ako hindi ako hihingi. <laughs> Nahiya ako. <laughs> Sabi ko nga dun sa kaibigan ko, may asawa nang namatay. "Oy, ako ah, hindi ako humihingi. Alam ko, ang laki-laki ng utang na loob ko. Ito, ito, ito." Sabi ko, pero malakas ang loob ko pag sa iba. <laughs>
Oh, ba't nga ba ganun?
Hindi ko alam. Kasi gusto ko rin tumulong. Kung ako lang mayroon, nakahiga ako sa salapi, tutulong ako, hindi na ako tatawag sa iba. Kasi life is sharing eh, hindi ba?
Sabi mo, tita, kanina, parang, naku eh, parang ano, hindi ka naman kayamanan. So, sa tagal ni Tita Celia sa industriya, syempre, ang ini-expect ng mga tao, mayaman na yan, hindi niya na kailangan magtrabaho, nakahiga na yan sa salapi. Si Tita Celia.
Hindi ako mayaman, I'm just comfortable. Kasi ang kayamanan naman nawawala eh. Ang gusto ko ba, ako mawala sa mundo, people will talk at me, "Uy, kahit gano'n mataray yan, mabait yan. May puso yan, tumutulong yan." Gusto ko ganun. Kasi everything that we have in this life is just temporary. Ikaw si Musk, the richest man in the world, okay? O ano ngayon, tumutulong ka ba? Ay, hindi ka maligaya pag hindi ka tutulong. Unless you share, you'll never be happy.